Programa at proyekto ng National Housing Authority ngayong 2024. Kasama po ang General Manager ng NHA. We are so pleased to welcome po the GM himself, GM Joeben Tai of the National Housing Authority. Good afternoon po, GM Joeben. This is Attorney Dot Gancayco with Ma'am Annie Rentoy. Thank you so much for your time.
Good afternoon po sa inyo, Miss Annie at Attorney Dot.
Kami po ay nagpapasalamat. Siningit mo kami sa inyong busy schedule.
Yes.
Yes. Para makarami tayo, Attorney Dot, please go ahead. Start now, Attorney, dun sa mga katanungan mo kay General Manager Joeben Tai.
Yes, GM Joeben, unang-una po sa lahat, ano-ano po ba yung mga bago na programa po na meron po ngayon ang National Housing Authority, especially for the year 2024? Paki-explain lang po at paki-isa-isa po sa amin. Thank you po.
Sa amin po sa National Housing Authority, wala na po pong bago. Kumbaga, tuloy-tuloy lang po namin ginagawa aming mandato na makapagbigay po ng pabahay sa ating mga mahihirap pong kababayan. Priority po natin yan ay mga poorest of the poor, mga informal sector families, calamity victims, yung mga naninirahan po sa along Manila Bay at sa mga estero, sa mga ilog, at yung mga mapanganib pong lugar. Tuloy-tuloy pa rin po natin tinutulungan yung mga kababayan nating tinamaan ng lindol, baha, sunog, sa pamamagitan po ng aming Emergency Housing Assistance Program. Sabi nga po, more than 100, 700 million na po ang naibigay po naming tulong sa ating mga kababayan through our Emergency Housing Assistance Program.
Okay.
Attorney Dot?
GM Joeben, yes, before I give to you, Ma'am Annie Rentoy, this is really a very, very important topic, especially for the poor people.
Yes. Opo. Opo.
Sabi nga po ninyo, ang gusto po ninyo, tuloy-tuloy po yan na pabahay, lalo na po sa poorest of the poor. Ang question ko po is, how will the poorest of the poor be able to avail of this benefit po na magkaroon po ng pabahay? Like kung may nanonood po ngayon sa atin na isang mahirap na tao na gusto po na magkaroon ng sarili po niyang bahay, ano po ang dapat po niyang gawin?
Makipag-ugnayan po sila sa kanilang LGU. Pwede rin po pumunta sa amin sa NHA para po Mag-request. Marami lang po tayo natatanggap na hindi parang matagal na po sila nag-request. Matagal po talaga ang magkaroon ng pabahay dahil pinapriority po natin ang mga qualified recipients po natin. Gusto po natin na qualified po and within our qualifications po. And karapat dapat po yung mabibigyan ng pabahay. Meron din po kaming strict screening process. We have what we call our alpha list na kung saan sinusiguro na yung makakatanggap po ay mga karapat-dapat and yung mga hindi pa po nakakatanggap ng pabahay mula sa ating gobyerno. Hindi po natin binibigyan yung mga nabigyan na po dati tapos binibenta po, pinaparentahan po. Gusto po natin under our administration na lahat po ng ating pabahay ay napapakinabangan and maging sustainable communities po.
<clears throat> I'm sorry.
Okay, thank you very much for your response po. Medyo may follow-up pa po ako dyan, but I will give you first Ma'am Annie because I'm sure Ma'am Annie Rentoy also has a question for you. Ma'am Annie, go ahead po.
Thank you very much, Attorney Dot. Alam mo, pinakikinggan ko ito kasi alam mo, Attorney Dot, pag sinabi mo mga mahihirap, may binanggit si GM kanina, yung mga informal settlers, yung mga biktima ng kalamidad, yung nakatira sa estero, yung mga nandoon sa Manila Bay, yung mga biktima ng lindol, yung mga biktima ng sunog. Ang tanong ni Attorney Dot a while ago, paano ka ba makakuha ng bahay? Paano ka ba nag-a-apply, nagre-request? Pero sabi din ni GM, may mga inuuna, binibigyan ng prioridad. Siyempre, yung mga qualified recipients. Ano po? Mga qualified recipients. Gusto ko lang balikan yung binabanggit nyo po. Sino itong matutukoy yung qualified recipient? Halimbawa po, GM, may magre-request pupunta sa tanggapan ninyo o kaya sa LGU. Ha? Instead of going to the LGU, pumunta sa NHA, nagre-request siya na magkaroon ng pabahay. Paano ninyo titimbangin? Sinasabi niyo po, may qualified recipient. Sabi niyo po, strict screening process ang ginagawa. Kung halimbawa, dalawa, biktima ng lindol pagkatapos nandoon, isa rin yun sa Manila Bay, paano niyo to titimbangin? Isa coming from Manila Bay, isa coming from Lindol. How are you going to assess kung siya ay maituturing na qualified recipient po, GM?
Yung mga housing programs naman po namin, naka ano yan, kumbaga naka-segregate yan per ano, iba po yung lindol sa Mindanao, iba rin po yung housing na lindol sa Luzon, iba rin po yung sa Manila Bay. Basically, merong certain allocations that are allotted for each program. So, depende na lang po yan sa dami po. Alam naman po natin, of course, yung sa Manila Bay, more than 50,000 po yan. So medyo marami-rami po yan. Pero yung mga siguro mga nilindol po sa ating mga kabayan sa Mindanao, mga few thousands lang po yan. Mas maikli po yung pila dyan. So katulong din po natin kasi dyan yung NDRRMC and ang mga LGU. So through them, sila na nagsasubmit po sila and sila po ang nagve-verify ng mga totoo pong mga biktima po.
Okay, sa madaling salita, Attorney Dot, bago ito mai-finalize ng National Housing Authority, mayroon silang mga kukuning impormasyon na manggagaling doon sa baba. Ano po? Like the LGUs, ano po? Yan ang binabanggit ni GM Joeben. Attorney Dot, ibalik ko sa inyo. Alam ko, madami ka itatanong, Attorney Dot. Thank you po.
Okay.
Pero ma'am, idagdag ko lang po.
So, thank you, Miss Ann.
Mayroon yata gustong...
May dagdag lang po ako.
Go ahead. Go ahead.
Opo.
Yes po, go ahead.
Sabihin.
Doon po kasi sa question yun, intindihan po naman natin na may mga talagang nag-a-apply sa diretso sa NHA. Kaya nga yun po, doon po natin sinilalagay doon sa mga old programs po na vacant po na walang nakatira. Dahil ayaw po nating may mga unoccupied na bahay. So kung meron pong old programs na matagal na, na hindi na po talaga natirahan, wala nag-a-apply, doon naman po natin ina-accommodate yung mga nag-a-apply po directly sa NHA.
Okay, thank you very much for answering that question. Attorney Dot, isusog ko lang ito. You made mention about the pabahay na mga wala nang nag-occupy. Ano po? GM, very quickly, mayroon ka bang data na masasabi natin mula ano nagkaroon po ng ganitong klaseng project ang National Housing Authority, ilan daang libo ang mga prinobide yung bahay doon sa ating mga kababayan, pero hindi nila ito inukupa. What seems to be the problem? Ba't hindi nila ito inukupa? Ano ba? Kasi marami tayong nababalitaan na ang dami nakatiwangwang up to the extent na ito ay, di ba, attorney, may mga balita na pinuntahan nito, tinirahan nito ng mga, yung mga, may mga grupong tumira dito na halos ayaw nang umalis. Yung mga, I don't know kung ito ay bigay ninyo po o iba naman ang nagbigay dito. Pardon our ignorance on this, GM. Baka pwede niyo po, kadamay, ayan. Pwede niyo po ba explain yan bago ko <laughs> ulit ibigay kay Attorney Dot? Thank you very much po.
Inaamin po namin na sa amin po yan, yung mga housing projects na pinapasukan na wala pong nakatira. As example po, last year po, 30,000 housing units na po ang na-distribute po natin sa ating mga kababayan. And tuloy-tuloy lang po ang pag-inventaryo namin. May mga housing units po talaga na walang nakatira dahil ayaw po lumipat ng mga benepisyaryo. And may mga iba naman po, inaayos po natin para maibigay po sa mga ibang karapat-dapat na beneficiaries.
Oo nga, di ba, Attorney Dot? Ibinigay sa'yo yan pagkatapos ayaw mo i-occupy. Mayroon siyang reason bakit ayaw niya i-occupy. Oo, kung ayaw mo, di ibigay na lang sa iba. <laughs> Attorney, ibalik ko sa inyo. Pero alam natin, maraming kawing-kawing na problema dyan, ba't hindi nila natitirahan? Go ahead po, Attorney Dot. Thank you.
Yes, Miss Annie. Ako kasi, naniniwala ako na ang Pilipino na walang bahay, siyempre, talaga naman kapag nabigyan ng bahay, kukunin niya yan. Sino ba sa atin ang may ayaw na magkaroon ng bahay? Kaya lang GM siguro, siyempre, yung naibigay na bahay sa kanila, malayo sa kanilang trabaho. Eh, paano naman sila? May bahay nga sila, wala naman silang trabaho. So, hindi po ba maaaring maging partnership yan with the LGU or the national government para hindi po nasasayang yung mga pinapagawa po natin na bahay na dapat kung tayo ay magbibigay ng pabahay, sana may kaakibat din po na trabaho. Kasi ganun po talaga ang mangyayari. It's going to be a cycle. Sayang naman po. Ano po, GM, ang masasabi po ninyo doon?
That's correct.
Tama po yan. I believe po na yung mga ganyang problema, it starts po with proper planning. Kung malayong malayo po yung mga bahay natin, wala po talagang titira dyan. Kaya nga po yung mga future projects natin, yung mga location po natin are easily accessible a few kilometers from the city para naman po meron ding livelihood ang ating mga kababayan. In fact po, yung projects po natin, may ano na po yan, meron po tayong parang Kadiwa po program wherein we give yung mga government services down to our subdivisions. So nagbibigay po tayo ng training mula sa DTI, may mga vegetables and meat din po from Department of Agriculture and other government services to support their living po in their new homes.